May halimaw na umaatake sa mga isda sa lawa ko. Kaya kailangan nating hulihin at iligtas ang natitira bago sila lahat mawala. Sa nakaraang taon, nilalagay ko rito ang iba't ibang kakaibang isda gaya ng sturgeon, exotic na hito, freshwater na pating, at iba pa. Pero nitong nakaraang linggo, nakakita ako ng maraming patay na isda dito, kabilang ang mga arowana, ang aking dambuhalang 4 na talampakang red-tailed na hito, at ang aking $4,000 na platinum goonch na hito. Sa palagay ko alam ko na kung sino ang may gawa nito. Mahigit isang linggo na ang nakalipas, nagligtas ako ng malaking 4 na talampakang ripsaw na hito. Hindi na maalagaan ng kaibigan ko, kaya tinanong niya ako kung gusto ko at pumayag ako. Nilagay ko siya sa prayer pond kasama ng ibang halimaw. Sobrang saya ko noon at balak ko sanang ipakita ito sa susunod kong video. Pero 2 araw lang ang lumipas, natagpuan ko si Big Linda, ang aking 4 na talampakang red-tailed catfish na patay. Hindi ko alam paano nangyari ito. Maayos ang tubig, healthy naman siya, tapos bigla na lang siyang namatay. Ang tanging problema lang sa tubig ay ang algae bloom na naging dahilan para maging berde ang tubig. Gayunpaman, hindi naman nakakasama ang algae sa mga isda, kaya tiyak na hindi yun ang dahilan. Kaya inisip ko na lang na namatay siya dahil sa katandaan. Ibig kong sabihin malaki siyang isda, pero hindi iyon ang dahilan dahil sa mga sumunod na araw, nakita ko na lang na patay ang ilang arowana, red-tailed catfish, at ang $4,000 kong platinum goonch catfish. Hanggang sa napansin ko ang isang malaking hiwa sa gilid ng isa sa mga isda. At pagkatapos noon, alam ko na ang sagot. Kung hindi ninyo alam, ang ripsaw catfish ay may matutulis na talim sa buong katawan nila. Ibig sabihin, yung malaking 4 na talampakang ripsaw catfish na niligtas ko ang umaatake sa mga isda ko. Ngayon, may ripsaw catfish na ako sa pond na ito. Dahil sa laki niya, gusto niyang angkinin lahat ng espasyo, kaya naging agresibo siya sa ibang isda. Ako na ang nagdesisyon magtayo ng bagong pond para mailipat ang ibang isda at maiwasan silang maatake. Gets mo? Ngayon, kailangan kong pumasok sa pond na ito kasama ang mga halimaw para mahuli at mailigtas sila. Kahit may namatay sa kanila, marami pa ring malalaking isda dito at hindi madaling mahuli lahat. Nakakatakot talaga. Alam kong maraming malalaking isda dito at agresibo sila. Wala akong makita. Diyos ko, palalalain pa ng algae bloom na ito ang sitwasyon. May kumagat lang sa akin. Sumpa ko, may kumagat sa paa ko. Hindi pa nga lumilipas ang 5 segundo, kinagat na agad ako ng isda. Gagawin ko na lang. Handa na? Sige, nasa lawa na ako. Alam kong hindi ito nakakatakot para sa inyo, pero alam ko kung anong nandito. May dambuhalang isda rito. 4 na talampakan ang haba. Tol, astig ito kasi mahigit isang taon na kaming naglalagay ng isda dito. At oo, magiging astig talagang makita kung ano-ano ang nandito at gaano na sila kalalaki. Oh, ayun sa may kanto. May nakita akong isda. Sige. Grabe, narinig mo. Lahat ng isda nagsiksikan. May tumama pa sa paa ko. Ang lalaki ng isda dito, rinig mo silang bumabangga sa pader ng pond. Dahil walang swerte, sinilip ko ang ilalim ng bato kung saan madalas may isda. May isda! Helen!
Grabe, may nakuha akong maliit na Midas cichlid. Nagulat ako, ang ganda at sobrang liwanag ng orange niya. Yan ay Midas cichlid. Nagulat ako na hindi pa siya nakakain. Mukhang nahanap ko na ang tamang pwesto, dito ko siya ilalagay. Ilalagay natin siya sa pond kasama ng lahat ng stingrays at mga Oscar. Kung hindi ninyo pa napapanood ang video, oh, may freshwater stingrays kami at ang astig nila. Dalawa na kami at may bago silang kaibigan. Balik tayo sa prayer pond. Sana makahuli ng mas malaking isda. Tara na. Ay, ano yon? May maliit na isda. Ilalagay natin siya sa balde at magpapatuloy tayo. Wala namang kakaiba. Nakakagulat na hindi ka pa nakakain. Ilalabas at ililigtas ka namin, pare. Nagpatuloy ako sa paghahanap at nakita ko ang dambuhalang isda. Parang may nakita akong malaking isda dito. Handa ka na ba? Diyos ko. Kakakagat lang sa akin ng maraming isda. Siguro grupo ng freshwater na pating yon at agad nilang nabali mga binti ko. Ang dami ring isda rito. Nakakatakot talaga yon. Wala na sila. Ngayon, pinakakinakatakutan ko yung freshwater na pating, ang bilis nila. At kung may sumalpok sa akin, hindi maganda yon. O dito, dito. Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ano yun? Sana makuha ko. Nakuha ko siya. Wow! Ang dami nito. Oh! Sige, at siya ay, oh, pinunit niya ang lambat. Kukuha ako ng isa pang lambat at susubukan ulit natin ito. Gamit ang bagong lambat, nagpasya akong tingnan ulit sa ilalim ng bato. Oh, Diyos ko. Diyos ko, iyon ang ripsaw. Helen, nakuha ko ang ripsaw. May dalawang isda. Diyos ko! Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Dalawa ang nakuha nating ripsaw. Sige mo, hindi sila yung malalaki. Wow, sa totoo lang, malaki yung isa. Pero hindi yun ang apat na talampakan ng haba. Ilabas na natin sila. Tingnan ninyo, mga pare, dalawang ripsaw catfish ang nakuha sa isang lambat. Ang astig nito. Kagaya ng sinabi ko sa simula ng video, marami na tayong nakuha dito, hindi pa kasama yung higanteng apat na talampakang isda. Makikita ninyo sa mga maliliit na ito, may malalaking talim pa rin sa katawan nila. Dalawang ripsaw catfish ang nakuha natin. Ilalagay natin sila sa bagong pond para hindi sila atakihin ng malaki. Sige, eto na sila. Ang astig dito, kung titignan ninyo, isa lang ang mata niya. Heto ang mata niya, sa kabila wala na. Espesyal talaga siya, si One-Eyed Willie. Ililipat ko na kayo sa bagong pond. Ayan na yung isa, pati yung maliit. Kita kits! Sige, dalawang isda na sa pond. Sa tingin ko mahigit 20 pa ang natitira. Balik tayo doon. Helen, tingnan mo, tingnan mo. Ang higanteng gurami. Oh, umaahon siya para huminga. Siya yung nanakit sa leeg ko. Hindi ka na makakatakas. Ayan na siya. Ano yun? Hindi ko alam kung ano yun. Hindi rin yun ang tinitingnan ko. Sa tingin ko, isa yun sa malalaking albino freshwater shark. Tingnan ulit natin ang taguan na ito. Mukhang dito mainit ang aksyon. Oh, oo. May isa pang isda dito. Sige, kukunin ko siya.
Nakuha ko siya. Isa na namang ripsaw. May hukbo tayo ng ripsaw dito. Nakalimutan kong marami pala tayo nito. Pangatlo na ito na nahuli natin. Naalala mo nung nilagay natin siya dyan, baby pa siya. Ngayon lumalaki na siya. Tingnan mo yung mga tinik niya. I-zoom mo na nga. Kung magagasgas ka niyan, hindi maganda yan. Sobrang talas ng mga ito. Kailangan nating mag-ingat sa paglipat sa kanya sa pond na ito. Sige, simulan na natin. Halika na! Halika na! Ayos! Maamo siya! Mabait na bata! Sige! Ayan na! Ay, ayan na yung... Diyos ko! Ayan na ang gourami! Bumalik na siya. Sana magtagumpay na sa ikatlong subok. Balik ko ka rito. Nakuha ko na siya. Oo, hindi na siya makakatakas. Tingnan ninyo, mga pare. Napakalaking albino gourami yan. Grabe, ang laki. Nakatakas siya ng dalawang beses pero nahuli rin natin. Ang laki niya. Siguro ito na ang pinakamalaking gourami na nakita ko, mga pare. Ang laki talaga nito. Sige, ayan na siya. Ayos, ang ganda ng itsura niya dyan. Tumingin ka sa likod. Lahat ng ripsaw, magkakasama silang nagtatambay. Mukhang gustong-gusto nila ang bagong pond na ito. Oh! Nakita mo? Ang daming nangyayari. Diyos ko, Helen, may hawak akong dalawang isda. Oh, Diyos ko. Nakita mo ba yon? Ang laki ng koi na yon. Aba, mga kaibigan, mas mahirap pala ito kaysa sa inaakala ko. Parang video ito ng misteryosong lawa na may 8,000 galon na puno ng dambuhala at mabagsik na isdang gustong kainin ako. Ay ano yon? Diyos ko, isa yung sturgeon. Nawala na ang sturgeon. Gusto ko talaga ito. Lumalaki na siya dito. Isa ito sa mga Russian sturgeon, mga kaibigan. Umaabot sila ng 4 na talampakan. Hindi pa siya ganoon kalaki, pero mas malaki na siya kaysa noong nakuha namin siya. Katulad siya ng ripsaw. Mayroon silang maliliit na matutulis na tinik sa buong katawan nila. Kita mo yan. Talagang kamukha nila yon. At dalawa talaga sila sa pond na yon. Isa lang ito. Kailangan pa nating kunin ang kapatid niya mamaya. Tingnan mo yang parang sinaunang dinosaur. Ang astig talaga. At ilalagay na kita sa bagong pond, pare. Sabi ko, taas! Patuloy akong naghahanap ng isda nang may nangyaring hindi inaasahan. Grabe, Diyos ko, ano yun? Oo, umulan nga. Pero nang tumigil na, bumalik ako sa pond at may nakita akong napakalaking pating. Malaking pating, malaking pating, doon siya pumunta, doon siya dumaan. Ah, dito mismo. Nakuha ko siya. Nakuha ko ang pating. Ah, ito na yata ang pinakamaliit na pating. Meron tayong mas malalaki dito, doble pa sa laki niya, pero mataba siya. Tingnan mo kung gaano siya kataba. Malaking albino iridescent na pating. Astig yun! Tara, ilagay natin sa bagong pond. Sa tingin ko, tatlo lahat ang nandoon. Isa na ang nakuha natin. Unti-unti, pero sigurado nating nailalabas lahat ng isda doon. Nagsisimula na kaming makahuli ng maraming malalaking isda. Pero nakalimutan ko na marami rin palang maliliit na isda dito.
Ano yun, Oscar pala? Akala ko malaki. Di ko alam nandoon ka. Saan ka galing? Maliit na kaibigan. Oh, may malaki palang nandito. Oh, isa pang Oscar. Nagbibiro ka ba? Lagi kong nahuhuli yung pinakamaliit na isda rito, hindi yung malalaki. Tignan mo, isa na namang Oscar. Ilalagay natin siya sa tabi ng kaibigan niya. Subukan ulit ang fish trap, dapat may laman na. Oh, meron nga, malaki ito. Diyos ko. Nakatakas siya. Sa tingin ko red tail yon. Nakakatakot talaga ito. Ano ito? Nakahuli ako ng maliit na pako. Di ko alam na nandito siya. Puro maliliit na isda lang nahuhuli natin. Tama, yan ang gusto ko. Ang liit ng isda na to kumpara sa malalaking hito. Paano natin nahuhuli ang ganitong kaliit? Nililigtas naman natin sila. Kita tayo ulit, kaibigan. Bumabagal na ang mga pangyayari. Lumipas ang 30 minuto na walang huli at parang mas matalino na ang mga isda. May naisip akong paraan. Sa tingin ko, sisimulan na nating alisan ng tubig ang lawa. Mukhang matatagalan ito. Sapat ang huli naming isda, pero para mahuli lahat, kailangan naming patuyuin ang lawa. Bubuksan ko na ang bomba at babalik kami kapag humupa na ang tubig. Habang bumababa ang tubig, mas marami akong nakitang isda. O ayan ang sturgeon at isa pa. Ay, lumubog na siya. Nakita ko yung pangalawang sturgeon pero lumangoy siya sa ilalim. Pag lumalim na, di mo na sila makikita. Minsan-minsan ko siyang nakikita umaahon. Pati ang iridescent na pating koi at sturgeon. Maraming isda dito. Nang madrain ang tubig, mas madaling makita ang mga isda. O tingnan mo, maraming isda dito. Kita na natin sila. Kunin na lang. Oh, ayan pa. Nakuha na ba? Tingnan mo. Unang salok, pare. Effective ang pag-drain ng lawa. May nakuha ulit tayong Oscar. Ang ganda talaga nun. Itapon natin siya sa kabilang lawa at magpatuloy lang tayo, mga pare. Maganda ito. Unang lambat pa lang may isda na agad. Oh, isa lang ang nakuha ko. Grabe. May nakuha ako. Tingnan ninyo yan. Dalawang lambat, dalawang isda, mga pare. Maliit na albino na red-bellied paku yan. Astig talaga. Nakalimutan ko na nandito siya, pero tingnan ninyo mga ngipin niya. Parang piranha talaga sila, astig at lumalaki pa. Umaabot sila ng 50 pounds. Balang araw, magiging halimaw siya pero ngayon, maliit pa lang siyang baby sa Monster Pond. Sige, ilipat na natin siya at tuloy tayo. Oh, may malaki. Tingin ko koi yon. Handa ka na. Nakuha ko na siya. Oh, yun nga ang koi. Tingnan mo, siya yung malaking nakita natin kanina na nakatakas. Ang taba niya. Para siyang dambuhalang balyena. Tingnan mo yan. Oo, tingnan mo yan. Ang laki ng koi na yan. Sige, ililipat natin siya agad sa kabilang lawa bago makatakas. Tingnan mo, ang laki ng koi na yan. Buti magkalapit ang mga lawa. Ihagis na natin, handa ka na? 3, 2, 1.
Grabe, para kang may balyena dyan, tol. Astig, pero hindi pa yan pinakamalaking isda. Tuloy lang tayo. Sige, tingnan natin kung may iba pang isda. Alam ko may malaking albino iridescent shark dito. Sinusubukan kong hanapin yung mas mapuputi kasi mas madali silang makita. Tingnan mo, ayan siya. Ayos. Nasaan na yung shark? Ayun, nandoon siya, di ba? Oh! Oh! Oh, nakuha ko yung pating. Ah, tignan ninyo to, mga pare. Grabe ang tapang niya. Tignan ninyo yung napakalaking albino iridescent na pating. Oo, mas malaki talaga yan kaysa sa isa. Sige, ilalagay na kita sa bagong lawa. Ang galing natin ngayon. Magandang ideya ang pag-drain ng lawa. Anong masasabi mo? Tingnan natin ang bitag natin, baka may isda. Uy, may laman! Aray, ano yon? Nakuha mo na pala, playo pala yan. Tingnan ninyo to, mga pare. Ang laki na niyan. Lumalaki talaga sila dito. Ililipat natin siya sa kabilang lawa. Kumakaway pa siya sa inyo. At sa tingin ko, tatlo lahat sila. Isa na lang, dalawa pang albino playo ang natitira. Dami kong nahuhuling isda kaya nakalimutan ko na may apat na talampakang ripsaw catfish dito. Kaya kailangan ko talagang mag-ingat. Oh, Diyos ko, siya na yon. Siguradong yun na ang malaking ripsaw. Ang laki talaga. Oh, malaking sandok. Oh, may nandyan. Oh, ano to? Hindi yan ripsaw, pero parang ganon ang itsura. Saan ka galing? Sa tingin ko, granulosis ang tawag dito. Hindi ko maalala na nilagay ko siya dito. Aray, tinusok niya ako. Hindi ko maalala na nilagay ko siya dito. Kaya ang weird talaga, pero tatanggapin na lang natin. Ilalagay natin siya sa kabilang lawa. Sige, nakatali siya sa lambat. Sige na, ayan, ayos na. Ay, grabe yun. Ang astig talaga. Kailangan nating ilabas siya dito. Nakikita namin ang mga baby African cichlid kahit saan, pero sobrang liit nila para mahuli. Astig kung ganito ang magulang at lahat sila ay ganito rin. Alam mo, iiwan natin si Kuya dito at sana magpatuloy siyang magparami. Ang astig nun. Nagpatuloy ako at sa huli may nahuli akong kakaiba. Uy, tingnan mo! Kakahuli ko lang ng isa malapit sa play ko at agad ko siyang pinatakbo sa lambat. Ang laki niya oh. Ito na ang pinakamalaki kong nakita. Ang laki niya dito. Ang astig, mga pare. Pangalawang albino plako ko na to. May isa pa tayo dito. Dahan-dahan pero siguraduhin nating mahuhuli lahat ng isda dito. Sige pare. Ayan na. Aray. Diyos ko, dito sa tingin ko nakuha ko na. Oh, nakuha ko na. Tingnan mo. Pangalawang sturgeon na ito at mas malaki. Nakuha na natin ang huli. Ang galing, ang galing makita kung gaano na siya kalaki. Tingnan mo lahat ng isda sa likod, ang gaganda at ang saya nila. Sige. Sige, ayos. Astig. Tuloy pa rin ang pag-drain ng tubig at sobrang baba na nito kaya kita na natin lahat ng isda. Diyan natin mahuhuli ang malalaking isda. Uy, tingnan mo. Ano yon? Koi ba ulit yon? Sa tingin ko, oo.
Nakuha ko siya. Tingnan mo ang ganda ng isdang ito. Hindi siya kasing laki ng dilaw, pero astig ang itsura niya. Pasok ka na, pare. Alam mo, Helen, ang sa tingin ko na kailangan kong gawin. Kailangan kong pumasok. Pumasok, parang lumangoy sa paligid. Oo, kailangan kong gumapang dito. May natamaan ako, itutulak ko siya sa kanto. May dalawang lumangoy sa harap ko. Grabe, paanong wala akong nahuli? Maraming isda rito. Unang beses ko makakita ng dambuhalang ripsaw. Helen, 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 bahay. Nasa likod mo. Grabe. Siya na yung malaki. Grabe, yun yung malaking lagari. Nakita mo ba kung gaano kalaki yun? Lumapit siya sa tabi ko at naramdaman ko ang tinik niyang dumidikit. Sabi ko, grabe. Malamang lampas 4 na talampakan siya. Ang laki talaga nun. Grabe. Oo, may nahuli akong malaki. Tingnan mo. Aray, dahan-dahan. Ingat. Ay, malaki itong hybrid. Grabe, sa wakas, tama na kayo. Sinasabi ko na sa inyo na may malalaking hito dito, pero ang bibilis at ang talino nila. Hindi ko sila mahuli hanggang ngayon. Nakuha na natin ang una. Grabe ang laki niya. Ngayon, ang isdang ito ay halo ng redtail at tiger shovel nose na hito at sobrang astig nila. At ang isdang ito ay talagang malaki. Tignan mo yan, tignan mo yan. Ang astig talaga. Sige, ilalagay na natin siya sa bagong pond. Isa na sa mga halimaw ang nakuha natin. Hindi ko alam kung ilan pa ang natitira doon. Sa totoo lang, nalito na ako sa bilang, pero alam kong marami pa. Ililipat na natin ang isda sa bago niyang tahanan. Tara na, nakuha na natin ang hybrid. Maligayang pagdating sa bago mong bahay, pare. Oh, ano yun? Ano ba yun, yan eh? Palaging nakakatakas ang isda sa lambat ko. Kaya sinubukan ko na lang gamitin ang mga kamay ko. Yan na yung pulang buntot. Yan na yon. Nakuha ko siya. Nakuha ko na yung pulang buntot. Nakuha ko na yung pulang buntot. Gamit ang mga kamay mo? Oo, gamit ang mga kamay ko. Hindi, hindi, nakatakas siya. Halos nakuha ko na siya. O, tingnan mo dito. Ayan siya. Bumalik ka rito. Radyo, kukunin ko siya. O, nakikita ko siya. Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Aray, aray, nakuha ko siya. Anong plano mo ngayon? Hindi ko alam. Tingnan mo, may buntot siya. Nakuha ko na. Oo, nakuha ko siya. Hindi na kailangan ng lambat kung may dalawang kamay ka. Tingnan mo, malalaking pulang buntot ng mga bata. Tara na! Aray. Kalma lang. Dalhin natin siya sa bago niyang bahay. Tingnan niyo, mga pare, maliit na pulang buntot. Ayokong makatakas siya. Handa na. Ayan na siya. Uy, gumana! Subukan pa nating makahuli pa. Ulitin natin ang bitag. Oh, may nakuha ako. Dalawa pa. Tingnan mo, dalawang isda sa bitag. Oscar at Albino Pacu. Mga maliliit lang sila, pero ayos na rin yan. Oh, seryoso, seryoso. Oh, sige. Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Oh. Pangatlo at huling albino playo nakuha na. Ang galing. Malaki-laki rin to. Sige. Mas marami akong nahuhuli sa kamay kaysa lambat.
Tignan mo lahat ng isda, ang ganda nila. Sige, tol. Ayan na. Oh, ano yon? Ano yon? Oh, ano ba yan? Yan? Tignan mo dito. Nakuha ko siya. Grabe. Yan ay clown knife fish. Hindi ko alam meron yan dito. Ako rin. Nakuha natin ang malaking clown eye fish. Hindi ko maalala nilagay ko siya doon pero astig talaga. Ilipat na natin itong malaking clown eye fish sa bago niyang tirahan. Kung naaalala ninyo kung saan natin nakuha yung clown eye fish na yan, mag-comment lang kayo sa baba. Tignan ninyo siya. Ang laki niya. Sige, tuloy lang tayo. At pagkatapos ng maraming beses na nabigo, sa wakas nahuli ko na rin ang pangatlo at huling pating. Marami pang isda dito, mabilis lang sila. Tignan ninyo, ang laki niya. Ilipat na natin siya sa bagong pond at tuloy tayo. Ayan, maliit na kaibigan. Masaya ako at nahuli natin siya kahit ang bilis niya. Akala ko di natin magagawa, pero nagawa natin. At pagkatapos nun, may nakita akong sobrang laki. Ay Diyos ko, nakuha ko siya. Diyos ko. Aray. Diyos ko. Siya na yung malaking bullhead. Tingnan mo, binasa niya ako. Jesus. Kailangan mong mag-relax. Sige, ilabas na natin siya dito. Grabe ang bigat niya. Kung hindi ninyo kilala ang isdang ito, maiintindihan ko kasi hindi siya lumabas sa YouTube video. Nasa Instagram video lang siya. Niligtas ko siya sa tindahan ng isda at dinala ko sa prayer pond. Ayos naman siya. Tara, ilagay na natin siya sa bagong tahanan niya. Sige pare, ang taba niya. Sa tingin ko, tawagin natin siyang Chunky kasi chunky siya. Mga kaibigan, marami tayong nahuling isda. Pero sigurado akong may ilan pa dito, kabilang ang isang napakalaking isda. Siya ang pinakamalaki sa lahat. Nagulat ako na hindi pa natin siya nahuhuli. Hahayaan ko na lang maubos ang tubig sa pond. Okay? Bigyan pa natin ng 30 minuto at halos wala nang matitirang tubig. Sa ganitong paraan, hindi tayo makakaligta ng kahit anong isda at magiging madali para sa atin na mahuli sila. Kita-kits tayo mamaya. Lumipas ang 30 minuto at nagsilabasan na ang mga halimaw para maglaro. Oh, dito, dito! Nakuha ko siya. Oh, nakuha ko ang tiger shovel nose. Tignan mo, buong araw ko siyang hinanap. Ang bilis talaga ng mga isdang ito. Mailap siya pero sa wakas nakuha namin ngayong araw. Tignan mo, purong tiger shovel nose. Tignan mo kung gaano kaganda ang pattern niya. Grabe ang taba rin niya. Mukhang busog na busog. Isa ito sa mga paborito kong hito. Tignan mo ang pattern ng isdang yan. Sige. Ayan na. Oh mga kaibigan, sa pagkakaalam ko, isa na lang ang natitirang isda dito. Hindi pa rin natin siya nahuhuli, kahit isa siya sa pinakamalalaki dito. Tara, subukan nating hulihin ang isdang yon. Sunod panahon na para sa malaking ripsaw. Ayun na siya. Ay Diyos ko, aray. Jesus, saan siya napunta? Kakakuha ko lang sa kanya. Nasa lambat na tapos bigla siyang tumalon. Nakikita ko siya. Sige na pare. Ripsaw, umalis ka sa daanan. Hindi. Hindi. Ang taba niya. Aray, ano bang problema nito? Pumasok ka na lang sa lambat.
Diyos ko, nakita ko siya. Aray! Nakuha ko siya, Diyos ko. Jesus, ang lakas niya! Tignan mo. Yan mismo ay isang dambuhalang marble Bacara Tiger Shovel Nose na hybrid. Sa wakas nakuha ko rin siya. Buong araw naming hinuli ang isdang ito, kaya gabi na. Ganoon ito katagal. Tignan mo. Grabe. Sige, tingnan natin ng mabuti. Tara, labas ka sa lambat. Ang laki at taba niya. Tingnan mo. Isa ito sa mga paborito kong hito. Tingnan mo naman yung mga batik niya. Ang astig talaga. Hindi ako masyadong masaya sa kanya ngayon. Kasi pinahirapan niya talaga ako. Ang bilis at talino ng isdang ito. Sige, ilalagay na natin siya sa lawa. At heto na ang sandaling hinihintay ninyong lahat. Huhulihin natin ang malaking ripsaw at ipapakita ko ito sa inyo. Ilalagay natin siya sa batya para makita ninyo kung gaano siya kalaki. Ito na siguro ang pinakamalaking isda na nakuha ko. Oo, sobrang excited akong ipakita sa inyo. Marami kaming ginawa pero kailangan talaga. Ligtas na ngayon lahat ng isda. Ipakikita ko na lang sa inyo ang ripsaw na ito. Tapos ibabalik siya dito bilang tahanan niya. Medyo nakakalungkot lang na nandito siya. Alam ninyo, wala nang arowana at konti na lang ang red-tailed catfish. Wala na rin yung $4,000 na platinum goons catfish. Kasalanan ng isdang ito, pero kasalanan ko rin. Hindi ko naman alam na gagawin niya yon. Habang nabubuhay, natututo tayo. Hindi kasalanan ng isda at hindi ako galit sa kanya. Tara, subukan nating hulihin siya at ipakita sa inyo. Oh, heto siya. Nakuha ko na siya. Jesus, ang laki niya. Aray, ay tinamaan niya ako ng matindi. Diyos ko, sinugatan niya ako sa bukong-bukong. Bumalik ka rito. Diyos ko. Sige, yayakapin ko siya ng mahigpit palabas dito. Pero kung magwawala siya habang ginagawa ko yon, malamang mamatay ako. Diyos ko, halos hindi siya magkasya sa lambat. Tignan mo yan. Grabe, paano ko siya mailalabas dito? Diyos ko, ang bigat-bigat niya talaga. Diyos ko. Jesus. Gaano kabigat ang isdang yan? Hindi ko alam, pero sobrang bigat niya. Hindi ako makapaniwalang pinatay niya lahat ng isda. Pinagmamasdan ko siya. Halos hindi na siya kumikilos. Tingnan mo. Maamo siyang dambuhala na sobrang talas kaya pwede kang masugatan parang kutsilyo. Sige, ilagay na natin siya sa batya para makita ninyo ng maayos. Grabe, ang laki niya. Halimaw talaga mga pare. Ayan na siya. Wow. Halos kasing haba niya ang 250 galon na batya na ito, mga kaibigan. Tingnan ninyo yan. Diyos ko. Sige, kailangan nating mag-ingat talaga sa kanya. Tingnan ninyo kung gaano ito kaganda. Nagtataka ako kung ilang taon na siya. Gaano katagal para lumaki ang isang ripsaw ng ganito? Pinakamalaking ripsaw, hito at isda dito sa BFD Nation. Tara, ibalik na natin siya sa dating lawa. Doon na siya titira ng mag-isa para hindi siya makasakit ng ibang isda. Sige, malaking nilalang. Ibabalik ka na namin sa bahay mo. Wala nang papatayin sa mga isda ko. Tignan ninyo ito, mga kaibigan. Mag-comment sa baba ng pangalan para sa ating malaking sinaunang hito. Tignan ninyo.
Grabe, hindi ako makapaniwala, ibabalik ka na namin. Kita-kits, pare. I-comment ang pangalan niya sa ibaba. Punuin ulit ang pond at paandarin ang filter. Ligtas at ayos lahat ng ibang isda sa kabilang pond. Oo, mga tol, malungkot pero maraming nangyari sa video na ito. At kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like na lang sa ibaba. Mag-subscribe din kayo. Kita-kits tayo sa susunod. Paalam.